Magandang tanghali sa ating mga kababayang Marinduqueño na nanonood ngayon dito sa ating live streaming. Ito po ay uh, live nakuha mula dito naman sa Talaw-Talaw Port dito po sa Lucena City. At uh, kasalukuyan pong dumarami na, dumadagsa na po ang uh, mga pasahero na pauwi ng uh, Marinduque sa mga oras na ito. Ang uh, una pong uh, ang uh, una pong uh, ang alis I mean ng uh, barko ay sa ganap na ika-alas uh, alauna trenta ng isang magandang tanghali. Mamaya po ang alis. Kaya naman uh, medyo naimbudo na yung uh, dami ng tao dito sa lugar. Pero sa ating mga kababayan na nanonood po ngayon dito sa ating live streaming, meron po akong uh, advice, assistance na kailangan pong hingin sa inyo at meron na rin po akong ipapanawagan sa inyo sapagkat uh, uh, abigyan ko lamang po kayo ng background, kabayan. Kanina po ay uh, sumakay ako ng uh, van mula po dyan sa Talaw Tal mula po dyan sa Grand Terminal uh, ng Lucena City. At uh, meron po akong nakilala doon, meron po kaming nakasama. Habang ako po ay nakasakay doon sa van kanina, ay meron pong isang sumakay na pasahero. Ang pangalan niya po ay si Melba Valenzuela. Ngayon, ito pong si Melba Valenzuela, sa aking pakikipag-usap sa kanya, siya daw po ay mula sa bayan ng Torrijos. At um, mabuti na lamang po at uh, siya naman po ay nakakausap ng maayos at nagabigay naman po siya ng uh, impormasyon kung uh, ano ang buong pangalan niya, sino ang kanyang mga kamag-anakan, at as a matter of fact, binigyan niya po ako ng numero ng kanyang asawa. Kaya naman agad-agad ko pong uh, uh, tinawagan yung kanyang uh, asawa. Nalaman ko po, ito po kasing na, medyo naintriga po ako dito sa kondisyon ni Melba Valenzuela sapagkat uh, sumakay po ito ng van kanina uh, doon sa aming inasakyan at wala po siyang pamasahe. Kaya medyo naintriga po ako sa kanyang uh, pagkatao at luckily naman po ay maayos po siyang nasagot sa ating mga katanungan. Kaya po nahingi ko sa kanya yung numero ng kanyang asawa. At uh, inalam ko po, tinawagan ko po, dali-dali ko pong tinawagan yung kanyang uh, uh, asawa at nalaman ko po na ito palang si Ate Melba. Si Ate Melba Valenzuela ay nagmula po dyan sa bayan ng Torrijos at nakatira dyan naman malapit sa Central, sa Torrijos Central School. Ngayon, ito pong si Ate Melba ay medyo uh, paiba-iba ang kanyang sinasabi, pabago-bago ang kanyang uh, uh, kasagutan sa ating katanungan. Kaya na tinanong ko po yung kanyang asawa kung ano yung uh, tunay na kondisyon nitong si Ate Melba. Itong si Ate Melba po ay uh, maayos naman at uh, physically fit naman po siya. Uh, pero yung kanya pong uh, sagot sa ating katanungan ay iba-iba. Parang uh, kailangan po niya ng uh, atensyong uh, medikal. Ngayon, uh, gusto ko pong malaman kung uh, sa mga kamag-anakan na nakakakilala kay uh, uh, Melba Valenzuela, kung ito po siya, kasama natin ngayon, nakaupo siya dito at nalaman natin na itong si uh, nitong si Melba ay uh, hindi pa nakain, kaya asamahan natin siya mamaya para makakain. Ito ay uh, tinulungan na nung isa nating kababayan na makasakay mula doon sa van kasi dahil wala po siyang pamasahe ay uh, pinunan, binigyan ng pamasahe ng ating kababayan para makasakay doon sa van na sinakyan namin kanina, at nandito na nga ni siya po sa Talao-Talao Port. Ngayon, gusto daw niyang makauwi sa Marinduque, sa ano, sa bakit kaya ganun ang signal? Ngayon, gusto daw niyang uh, makauwi sa Marinduque, sa Torrijos partikular, pero wala po siyang pamasahe. Uh, ako po ay magatanong sa inyo, sa ating mga kababayan na nanonood ngayon dito sa ating live streaming. Kumusta po baga ang dating natin? Parang wala akong nakikitang mga nanonood. Ngayon, gusto ko pong malaman ano po baga ang proseso nito? Okay po baga ito na... Kasi ang bala ko po ay uh, bigyan, alib, uh, bayaran ko po yung pamasahe niya sa barko para maiuwi po siya sa Marinduque. Ngayon, kung uh, may mga kamag-anak na nanonood ngayon dito sa ating live streaming, pakikomento po kung uh, dahil ito daw pong si Ate Melba ay uh, nagagagala kung saan-saan nakakaabot. So ngayon, ito po ay inaasikaso naman ng kanyang pamilya at uh, sabi nga ni po nung kanyang uh, asawa kanina ay uh, matagal na po silang hindi nagasama, nasa two years na daw po silang hindi nagasama dahil ito pong si Ate Melba ay kung saan-saan po nakakaabot, kung saan-saan nakakarating. Ngayon gusto ko po siyang, uh, kung may mga kamag-anak po o mga kakilala, nakakakilala po kay Ate Melba, pakikomento po para po uh, matulungan nyo rin po ako na maiuwi natin siya para dyan na lamang siya kung kailangan niya ng atensyong medikal at uh, kailangan niyang maipagamot or whatsoever, ay di dyan na lang po sa Marinduque natin maiuwi si Ate Melba. Gusto ko po siyang uh, uh, isabay na lamang sa barko at uh, bigyan po ng pamasahe pauwi sa Marinduque, partikular sa Torrijos. Pero kailangan ko po ng uh, tawag mula po sa kani-kanilang mga kamag-anakan o mga kapamilya o mga kakilala ni Ate Melba, maaari niyo po akong tawagan sa mga numerong zero nine two five, eight eight five nine five seven eight. Ulitin ko po, zero nine two five, eight eight five nine five seven eight para po makipag-coordinate po kayo sa akin mismo at uh, maibigay po natin sa kanya yung tulong na nararapat para sa isang kababayan na kagaya ni Ate Melba. Okay, so medyo uh, hindi ko nakikita yung inyong mga komento, mga kababayan, at uh, hindi ko rin makita kung uh, merong mga nanonood ngayon dito sa ating live streaming. At the same time, uh,
Sa lahat po ng pasahero may ticket ng White Lona ng Montenegro Shipping Line na aalis ng alas dos ng hapon papuntang Balanacan, pwede na po kayong sumakay sa barko.
so ayun, nagapasakay na. No, bigyan ko rin kayo ng update mamaya, pero ito ang gusto ko munang bigyan ng atensyon, si Ate Melba. Uh, gusto ko siyang maiuwi, parang hindi, hindi ko siya kayang iwanan dito, pero kailangan ko ho ng coordination mula sa pamilya para maayos po natin siyang mai-transfer at uh, tama rin po yung uh, proseso ng paglipat po natin mula po dito sa Talao-Talao Port patungo naman po dyan sa Marinduque. So, um, ano po kaya ang magandang uh, uh, ating agawin sa mga kapamilya na nanonood ngayon? Kasi parang ano po siya yun bang uh, sa akin pagtatanong kanina doon sa mga kamag-anak nga ni po ay inauwi naman daw, maayos naman daw po itong uh, dinala noong kanyang asawa uh, na si Gilbert Bihasa. Maayos naman daw po itong dinala sa Marinduque at inuuwi doon sa Marinduque. Pero ang problema nga ni daw po, ito po'y naalis. So kung saan-saan po nakakaabot at kung saan-saan po nakakarating. Eh ako po'y nababahala dahil ito'y baka kung saan makarating, makapapunta pa, imbis na sa Marinduque na laang natin iuwi. Ayun, maraming maraming salamat. Ano, parang uh, hindi ko nakikita, hindi ko alam kung may problema sa ating uh, sa Facebook or may problema sa ating live streaming dahil hindi ko makita ang inyong mga komento para mabigyan nyo rin po ako ng uh, advice on what to do dito po sa kaso na, na ito. Uh, maaari po akong, maaari po sa mga kamag-anakan po ni Melba Valenzuela, maaari po kayong tumawag sa akin sapagkat kasama ko po siya ngayon sa numerong zero nine two five, eight eight five nine five seven eight.
Sa lahat po ng pasaherong may ticket ng Peña Franca five ng
Nagapasakay na, no?
Kausapin natin si Ate Melba. Oh, at anong, bakit gusto mong makauwi sa Marinduque?
Eh, wala pa ako matulugan dito. Sa labas ako natulog ng bahay ng asawa ko.
Oh, saan ba nakatira ang asawa mo?
Sa San Mateo, San Pascual.
Sa San Pascual, saan San Pascual?
Batangas.
Batangas.
Wala akong matulugan kung saan saan ako natulog, sa terminal.
Ay gusto mo nang umuwi sa Marinduque?
Oo, wala kasi akong matulugan.
Ay, uh, ba't gusto mong umuwi sa Marinduque?
Eh, wala naman ako matulugan dyan. Wala magbigay sa akin ng pagkain. Wala nag-aintindi sa akin. Hindi naman ako inaintindi ng asawa ko.
Ay, ay, ba't, ay sabi nung asawa mo daw, ikaw daw ay gala.
Oo, nagala ako. Na, paano hindi naman niya ako inaintindi eh?
Ba't ka nagala? Ay pag inuwi ta sa Marinduque ay hindi ka na magala.
Oo, nandun naman siguro, nandun naman yung mga kapatid ko.
O sige, huwag ka maalis dyan ha. Bili ta ng ticket. Asabay ta ngayon sa Marinduque.
Oo, sige, sige.
Okay. So, special shoutout sa ating mga kababayan. Ibili natin ito ng ticket and then uh, iuwi na natin sa Marinduque dahil mas delikado kapag ito ay uh, uh, wala sa ating probinsya. Mas mainam na na kung sakasakali, eh di nasa Marinduque na lamang siya. So, ibili natin ng ticket. Diyan ka lamang ha, huwag ka maalis ha. Ayun, ah, uh, medyo double purpose ho itong ating live streaming para at least mabigyan ko rin kayo ng update. Luckily, ako yung nakasabay niya kanina uh, doon sa van na, na sinakyan ko papunta doon sa Grand Terminal ng Lucena, uh, patungo dito sa Talao-Talao Port. So medyo may karamihan na ang uh, mga pasahero dito sa, sa sitwasyon. Ang dami ng mga pasahero dito, mga kababayan, sapagkat sinamantala yung uh, mahabang bakasyon para rin makaboto. Sa loob marami ng mga tao at ang aking sasakyan ay one thirty sa Star Horse. Ang sunod nito ay alas dos na. Ngayon, uh, mukhang wala ng uh, ticket. Sarado na yung para sa Star Horse. Makikiusap na lamang ako kung papaano ko ito maisabay si Ate Melba. Yan po ang bulto ng tao ngayon dito naman sa uh, dito sa Talao-Talao Port. Ayun, uh, makikiusap kita. Ito, pakita ko rin sa inyo yung live na kuha dito sa Talao-Talao Port. Uh, watching from Santa Mesa, Manila, mas maganda pong iuwi na lamang siya ng Marinduque. Ayan, may nag-text sa atin dahil wala po ako nababasa ng mga komento nyo. Kaya mahalaga sa akin na mag-text na lamang po kayo sa akin. Pero makikiusap kita na dito dahil ang dami na pong mga pasahero, ang haba na ng pila at kami ay inapasakay na at wala pang ticket si Ate Melba. So makikiusap kita dito ngayon sa Star Horse.
Kuya, alam kong taga Star Horse ka. Ah, kumuha na kasi ako ng ticket ngayon, ano. Ako ay si Romeo Matak mula ako sa Marinduque News at live tayo na napapanood sa Marinduque News. Ngayon, meron akong nakita kanina na medyo may kailangang atensyong medikal. So, mentally challenged siya. Nakasabay ko siya mula sa van, sa Grand Terminal. Gusto ko siyang iuwi na lang sa Marinduque, nandun siya. Pwede bang ikuha mo na lang ako ng ticket doon? Gusto ko siyang isabay sa akin pauwi. Kakaawa naman. At uh, ayan, maraming salamat dito sa taga, taga Star Horse na nag-a-assist sa atin ngayon. Dahil hindi ko siya kayang iwanan doon. Uh, bigyan mo ako ng ano ha. Sige ha, one ninety-five. So, naka-promo, one ninety-five yung pamasahe dito, naka-promo. Tinulungan niya kita ni Kuya. Alam ko na taga Star Horse yan. So, para maisabay ko na lamang siya pag-uwi sa Marinduque. At uh, maasistihan din natin, ano. Uh, wala po ako nababasa ng mga komento nyo, mga kababayan. Di ko alam bakit may problema itong aking Facebook. Uh, yan. So, may nagkomento kanina. Yan. Kailangan niya pa rin ng ano? Ng uh, yung entrance fee? Hindi na kailangan. So, anong pangalan mo? Maraming maraming salamat sa iyo. Ano pangalan mo? Maraming maraming salamat, Marvin, sa pag-assist sa atin at uh, na maiuwi si Ate Melba. Si Ma- M- Marvin, ano? Si Marvin ay taga Star Horse. Special shoutout sa mga taga Star Horse sa pag-assist sa atin dito sa ating kababayan na maiuwi si Melba sa Marinduque. So thank you so much. God bless. At uh, uh, asakay na lamang natin si Ate Melba. Uh, pasundin ko na lamang siya sa akin para siya ay maiuwi sa Marinduque. So, so far, para na rin double purpose, double purpose na rin itong ating live streaming. Ito po ay live nakuha mula naman dito sa Talao-Talao Port, dito po sa Lucena City. At nararanasan na natin ang dagsa ng mga pasahero na uuwi naman sa Marinduque. Sa loob ng port, doon sa pinaka-terminal, I mean, doon sa first and second terminal, yung loob ng terminal area ay punong-puno na po ng tao. At dito naman sa labas ay na nakikita na natin yung haba ng uh, pila ng mga tao. So ngayon, ang alis ng barko ng Star Horse ay one thirty. Asabay na natin doon si Ate Melba, kasama ko na siya at nabili na natin siya ng ticket. Ito na ang ticket. Pakita natin. Ito na ang kanyang ticket. Uh, sana ay may mag-text po sa akin na kamag-anakan o mga nakakakilala kay Ate Melba. Ito na po yung kanyang ticket. Asabay na natin siya pauwi. Hindi ko siya maatim na hindi uuwi sa Marinduque. Sana tama yung proseso na ginawa natin. Ang intensyon lamang natin ay matulungan si Ate Melba at ang kanyang mga kamag-anakan sapagkat ako po ay nag-worry kapag ito hindi natin inuwi ay baka mas uh, malayo pa ang marating nitong ating kababayan na ito. So ngayon, uh, ito ngayon yung sitwasyon ngayon, punong-puno na. At balikan natin si Ate Melba, ito siya.
So, gusto mong umuwi sa Marinduque, meron ka ng ticket. Sumunod ka sa akin, ha? At uh, aawi ta ng Marinduque. O, kumain ka na.
Hindi, doon na sa amin.
O, kumain ka muna doon.
Wala akong pambayad.
Sige na, abili ta doon. Go.
Wag na, wag na. Doon na lang. May, doon sa barko may Nissan Cup naman doon.
Punta ka na doon. Hindi naman sa iyo yun eh.
Ano yun?
Paano, paano ka makakabili ng Nisal Cup? Eh, wala ka namang kwarta.
Eh, kape na lang ang gusto ko. Wag na.
O, hali, punta ka doon.
Wala nga akong pera.
Ah, di na, nabili ta. Abigyan ta ng pambili. Dali. Doon, doon, doon.
Sa barko na lang, wag na.
Huwag nang mahiya sa akin. O si Ate Melba naman ay nakakausap ng uh, matino. Pero yung kanyang uh, uh, pag tinanong mo siya after how many minutes, eh, iba na yung kanyang asabihin. So, for the meantime, uh, asamahan ko muna siya na kumain dito sa uh, isa sa mga karinderya dito. At pansamantala ko muna pong aputulin itong ating live streaming. Pero just to give you an update para rin sa kabatiran ng ating mga kababayan na magabiyahe po dito naman sa uh, papunta mula dito sa Talao-Talao Port patungo sa Marinduque ay nararanasan na natin ang uh, dagsaan ng mga pasahero na mauwi sa ating lalawigan upang samantalahin naman ang mahabang bakasyon at makabot, makaboto na rin this coming May thirteen midterm election. At mula po dito sa Talao-Talao Port, ako po si Romeo Mataak Junior Ang uh, sitwasyon naghahatid sa inyo ng uh, pinakahuling kaganapan dito naman sa Talao-Talao Port dito po sa Lucena City. Straight live mula sa Taiwan. Ako po ay nagbiyahe mula sa Taiwan pero kailangan nating uh, dahil ako'y nagbakasyon sa Taiwan. Special shoutout muna pala sa ating mga kababayan na nakasama dyan sa Taiwan ano, bago ako magpaalam kay Ate Mavic, sa ating mga kababayan ang Marinduque Group of Taiwan sa pag-assist sa akin. From Taiwan to Marinduque to Manila to Marinduque. Sobrang pagod pero kailangan nating uh, mag full coverage this coming election. Kaya kahit napagod ay nandito pa rin kita at naghahatid po ng uh, pinakahuling uh, kaganapan at balita, sitwasyon na may kaugnayan, may kinalaman sa ating isla ng Marinduque. At muli po, para po sa mga balita na may kinalaman sa ating uh, probinsya, mangyari pong bumisita sa ating website ang w w w dot marinduque news dot com at ilike ang ating verified Facebook page, ang Marinduque News. Sundan po kami sa aming Twitter, twitter dot com slash marinduquenews. At again, mula po dito sa Talao-Talao Port, Lucena City, ako po si Romeo Mataak Junior naghahatid ng pinakahuling balita, impormasyon sa ating probinsya. Mabuhay po ang bawat Marinduqueño, mabuhay ang bawat isa.
Ano yan? <laughs>